May mga sakit na hindi kayang gamutin ng ospital. May mga sugat na hindi tinatablan ng alkohol o tahi. Pero ang pinakamatindi, yung mga sumpang hindi nakikita, kundi nararamdaman. Ako si Lino, 29 na taong gulang, at ako mismo ang nakasaksi kung paano sinira ng isang albularyo ang isang buong baryo at kung paano ako naging dahilan ng lahat. Magsimula tayo sa gabi ng aking pagbabalik sa San Roque, isang liblib na barangay sa lalawigan ng Antique, na matagal ko nang iniwan. Bumalik lang ako sa San Roque para sa libing ni Lola Pasing. Siya yung albularyo ng baryo namin dati. Matandang babae na parang walang edad. Lagi kong sinasabi dati, baka siya ang una pang albularyo ng buong Visayas. Malakas pa noon si Lola, kaya laking gulat ng lahat nang bigla siyang namatay. Walang paliwanag, walang karamdaman. Natagpuang nakahandusay sa gitna ng hardin, may mga nakaukit sa balat niyang mga simbolo na parang sinaunang sulat. Pagkarating ko, sinalubong ako ni Tio Badong. "Buti't nakauwi ka, Lino. Hindi lang si Pasing ang nawala. Kung ano-anong kababalaghan na ang nangyayari simula nang mamatay siya." Hindi ako naniniwala sa mga ganyan noon. Ako'y galing na sa Maynila, nagtatrabaho sa bangko, at para sa akin, lahat ng sakit may scientific explanation. Pero nabago yon sa mismong gabing bumisita ako sa lumang bahay ni Lola. Tahimik ang paligid. Ang dating puno ng alokasyon at sampagita sa bakuran, tuyot na't parang nilapnos ng apoy. Habang binubuksan ko ang lumang pinto, may naamoy akong amoy insenso at bulok na karne. Hindi ko alam kung saan nanggagaling. Tapos may biglang humawak sa balikat ko. Paglingon ko, walang tao. Pero andoon ang kamay, itim, tuyot at nanginginig. Mula sa sulok ng mata ko, may anino akong nakita sa lumang silid ng orasyon ni Lola. Pumasok ako roon. Doon ko nakita ang lumang mesang kahoy at sa ibabaw nito may isang sulat na para raw sa akin. "Nang mawala ako, Lino, ikaw na ang tagapagmana ng kaalaman," ang sabi sa liham. "Ngunit may kapalit ang kaalaman, ang buhay na hindi mo inaasahang mawala." Natawa ako. Akala ko prank lang ng mga pinsan ko. Pero nung gabi ring yon, nagsimula na ang hindi ko maipaliwanag. Nakita ko ang sarili kong ginigising ng mga kuliglig na parang may sinisigaw. Sa ilalim ng kama ko may kumakaluskos. Pagyuko ko, may paris ng matang nanlilisik na nakatitig sa akin. Nagpanting ang tenga ko. Hindi ako makagalaw.
Hanggang sa dahan-dahang lumabas mula sa ilalim ang isang nilalang na parang tao pero baluktot ang katawan at ang balat ay parang pinulupot na dahon ng niyog. "May utang kang bayaran, Lino," bulong nito. "Binigay na sa'yo ang kaalaman. Kailangan mo na ngayong gumamot." Kinabukasan, pinilit kong kalimutan ang lahat. Pero sunod-sunod ang dumating. Una, ang anak ni Aling Miling, nilagnat ng halos papapaw sa osi at hindi tumatalab ang kahit anong gamot. Nang dinasalan ko siya gamit ang dasal ni Lola, gumaling siya. Pangalawa, isang lalaki ang may sugat sa tiyan na hindi nagsasara. Tinapalan ko ng halamang galing sa hardin ni Lola. Kinabukasan magaling na siya, pero may kapalit. Isang matandang babae ang natagpuang patay sa bangin. Lumalakas ako sa bawat gamutan, pero parang may kabayarang hindi ko maunawaan. Gabi-gabi, sinusundan ako ng mga anino. Isang beses nakita ko ang sarili kong bumubulong ng salitang hindi ko alam. Oratio Veneficus, Corpus Meum. Hindi ko alam kung saan ko natutunan yon. Tinanong ko si Tio Badong kung may alam siyang tungkol sa lihim ni Lola. "Hindi siya basta albularyo, Lino," sagot niya. "Noong panahon ng mga Kastila, isa siyang babaylan, pero hindi lang panggamot ang alam niya. Marunong siyang magpagaling, pero kaya rin niyang pumatay." Doon ako nanginig. Ako ba ngayon ang tagapagmana ng kabutihan o ng kasamaan? Mas lumala pa ang lahat nang dumating si Mang Andong, ang lasenggong kapitbahay. May dala siyang bangkay ng anak niyang si Junior, patay matapos lamunin ng apoy ang kubo nila. "Buhayin mo siya," sigaw niya. "Albularyo ka, diba? May kapangyarihan ka." Hindi ko alam ang gagawin ko, pero parang may nagtulak sa akin. Binasa ko ang isa sa mga librong iniwan ni Lola. Gumuhit ako ng bilog sa lupa, nagsindi ng itim na kandila, at binigkas ang mga salita. Umangat ang katawan ni Junior. Buhay siya, pero iba na siya. Maputla. Walang emosyon. Tapos bigla siyang sumigaw, isang sigaw na para bang galing sa ilalim ng lupa. "Hindi mo na mababawi ang binuhay mo," bulong ng boses ni Lola sa likod ng isip ko. Doon ko napagtanto. Hindi ako pinamana ni Lola ng kagalingan. Pinamana niya sa akin ang sumpa ng isang mambabarang na nagkunwaring albularyo. Bawat gamutan ay kapalit ng isang kaluluwa.
Bawat himala ay may kabuntot na kamatayan. Ginamit ako ni Lola para ipagpatuloy ang kadiliman. Ako na ngayon ang bagong tagapangalaga ng anino ng San Roque. Nang huli ko siyang makita, sa isang panaginip, suot niya ang lumang saya niya. May ngiti sa labi, pero ang matay itim na walang laman. "Isa ka na sa amin," aniya. "Hindi ito kagalingan, Lino. Ito ang kasunduan." Nagising akong may bagong sugat sa dibdib at bagong pangalan na nakaukit sa likod ng isa sa mga libro. Pangalan ng susunod kong pasyente. Kung isa kang taong hindi naniniwala sa albularyo, tanungin mo muna ang sarili mo. Sigurado ka bang gamot lang ang binibigay nila? Baka sa bawat kagalingan, may kapalit kang hindi mo pa nababayaran. Ako si Lino, dating ordinaryong lalaki. Ngayon, ako na ang albularyong sinusumpa ng San Roque. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong tulad nito, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na to. Baka ang susunod na kwento tungkol na sa'yo.